Barbo ang tawag dito.
Barbu. Ito, yung bulik type naman.
Barbo din yan.
Ah, barbu rin.
Ito mga boss oh. Magkano? eight thousand?
eight thousand pair.
eight K ang pair. Barbo.
Barbu. Ito, yung bulik na barbu.
Bulik ang kulay.
Ayan, parehas bulik.
eight K din to. Laki no? Grabe, ang ganda. Pero mababa lang lumipad to no?
Oh, mababa lang.
Mahaba siya eh no?
Mahaba, mahaba yung...
Breeder na.
Yes, ready to breed.
Ano to, kak?
Ah, uh, hen, ito yung cock.
Ito yung hen.
Ano yung cock?
Ito yung kak, ang ganda oh.
Oo, morehead.
Laki. Boss Marvin, magkano pera?
twelve.
twelve K.
K.
Tunnel, tunnel. Galing, magaling. Bale ito one K.
one K.
Eto sir, babae to. Ah, pomer ah ano, chow chow. Ah, Japanese Spitz. two five to sir, two five.
two five babae. May bawas pa ba yan?
Negotiable, slightly lang sir, slightly negotiable.
Yun.
Ito naman, affordable to.
Itong isa naman,
Pomeranian Japanese Spitz, lalaki. one five, slightly neg- negotiable din.
one five mga boss.
Tatlong libo isa.
Tatlong libo isa. Shih Tzu. Puro lalaki yan. Puro lalaki.
Pagkapakyawan mo lahat na, bibigay ko na lang two five.
Pagkalahatan, two five. Bali papatak, yung apat na yan, sampung libo. Napakamura oh. Shih Tzu. Okay, kamusta mga boss? Araw ng Sabado, September thirteen. Papunta ako ng Hulong Duhat, Malabon. Pasyalan ulit natin ang tiyanggian ng mga hayop. Samahan niyo ako mga boss. Nagbisikleta muna ako para makapag-exercise naman tayo. Namiss ko magbike ah. Madalas kasi walking ang ginagawa ko. Nandito na tayo sa Hulong Duhat. Sa mga bago pa lang sa channel ko, ang araw ng tiyanggi dito, Sabado at Linggo. Sa likod lang to ng court. Ayan, may court dito eh. Diyan ang tiyanggi dati, sa loob ng court. Nalipat lang. Kaya lang hindi ganun kalaki ang tiyanggian ng mga hayop dito. Maliit lang. Pero marami naman kayo mabibili. Mga ibon. Ibon ang marami dito eh.
Ayan, ito yung court, tapos ito lang yung Tiangge. Ang dami ng motor ah. Dime, good morning. Wala ka atang dala. Mamaya ah. Pasok tayo. Okay. Good morning. Time check. six fifty-six. Idol. Namimili ka lang?
Idol. Hindi. Ano lang, dalawa dalang, alam ko.
Sige, pakita natin mamaya. Sabi ko muna itong bike. Silipin na natin ang mga iba't ibang klaseng hayop dito. Dito muna tayo kay ano, Boss Marvin. Marami siyang kalapate oh. Boss Marvin, good morning.
Morning. Oh, German, European breed.
Magkano isang pair?
four thousand.
four K.
four K.
Ito maganda, boss.
All German cropper.
Old German. Ito ba pinakamalaking kalapate?
Oh, pinakamalaki na to.
Ang laki, no? Grabe, ang ganda. Pero mababa lang lumipad to, no?
Oh, mababa lang.
Mahaba siya, eh, no?
Mahaba, mahaba yung...
Breeder na.
Yes, ready to breed.
Ano to, kak?
Ah, uh, hen, ito yung cock.
Ito yung hen.
Yun yung cock.
Ito yung kak, ang ganda, oh.
Oo, morehead.
Laki. Boss Marvin, magkano pera?
twelve.
twelve K.
twelve K. twelve.
Haba ng ano, oh. Pakpak niya.
Mahaba. Malaki, malaki.
Ay, mga boss, twelve K. Yan na ba ang pinakamahal na kalapate mo?
Hindi pa, meron pa. Kaya lang di ko dala eh.
Meron pa. Ay, hindi mo dala.
Mga import.
Ito naman, Boss Marvin, anong kalapate to?
Ah, uh, uh, Modern Oriental. Ah, ano to? M O P, Modern Oriental Frill. Ayun naman yung classic.
Ito yung classic, yung dalawang puti.
Uh, uh, one, one five isa.
one five ang isa sa puti.
Oo.
Etong itim,
Uh, three thousand.
three thousand. Mas mahal pala tong itim, no?
Uh, mahal. Modern Oriental Frill.
Parang walang tuka, no?
Oh, maiksi, maiksi, maiksi.
Sobrang iksi ng tuka.
Meron din tayong mga manok na ano, Sebright White.
White Sebright.
Uh, uh, three thousand.
Meron palang white na Sebright.
Oh, three thousand pair.
Yan, three thousand.
Eto, meron din Onigadori.
Pira. Anong tawag?
Onigadori, yung mahaba yung buntot.
Onigadori.
Ah, oh, yan, ten K.
Pair na.
Oh, pair.
ten K.
Polish,
Polish chicken,
six thousand.
six thousand ang pair.
Chabo, quad. six K.
six K sa apat.
K, oh. Barbu.
Ito ang bira.
So, eight thousand.
Barbo. Pakita natin para masipat nila. Barbo ang tawag dito.
Barbu. Ito, yung bulik type naman.
Barbo din yan.
Yeah, barbu rin.
Ito mga boss oh. Magkano? eight thousand?
eight thousand pair.
eight K ang pair. Barbo.
Barbu. Ito, yung bulik na barbu.
Bulik ang kulay.
Ayan, parehas bulik.
eight K din to.
Oh, eight K. Yan.
Ano pa mga manok natin dyan, boss?
Meron tayo kalapate, Saint.
Ito.
Yan, Saint. Tawag dyan, Saint.
Saint.
Oh, five thousand pair.
five thousand ang pair.
Libre na isang anak. Meron dyan one pair, may anak.
Ah, pagka bumili ng isang pares, may libreng isang anak.
five K.
five K ang pares.
Uh, meron tayo silver pantail.
Silver Pantail.
three thousand
three thousand ang pair.
pair. Tapos yung Angry Bird, meron din four thousand.
Angry Bird.
Ayan, yung black. Ayun yung kapares nandun eh.
Yung black. Magkano isang pares?
four, four thousand.
four thousand. Angry Bird. Yung black.
Ito, meron tayo Thai. Ito, rare din to.
Anong tawag dyan, boss?
Bali, Thai Chabu.
Ah, Chabo, Thai.
Thailand.
Thailand.
fifteen.
Yung apat.
Ah, isang lalaki, tatlong babae.
fifteen K sa apat.
Yung parang pamaypay buntot. Ayan.
Ganda oh. fifteen K.
fifteen. Ah, then, porcelain Brahma. ten thousand.
Ganda ng kulay, no?
Yan, porcelain Brahma.
Porcelain Brahma.
Ah, malaki to. Maganda to.
Saka kakaiba yung kulay niya, no?
Ayan, ganda.
four K lang.
ten. ten K.
Magkano? Ah, ten K pala, sorry.
Pare, pare.
ten K ang pares. Ganda. Pangmalakasan talaga mga binibenta ni Boss Marvin, no? Mga kakaiba. Kung mahilig kayo sa mga ganyang alaga, kontakin nyo lang si Boss Marvin.
Ay, zero nine six eight, two nine eight, five seven four four.
Boss, pakita natin yung Facebook mo para hindi sila mahirapan, no?
Ah, sige.
Sigurado may ko-contact sa'yo eh.
May tawad pa naman.
May mga bawas pa naman yung mga binibenta ni Boss Marvin.
Oo.
Madali naman kausap eh.
Pwede rin yan.
Pwedeng lalamove, no?
Oo, oh, Lalamove. Iseset naman namin ang
Eto mga boss, hanapin nyo na lang.
Libram Pasko. Boss, maraming salamat.
Thank you ha. Thank you. Good morning. Good morning.
Pero solid din to, no?
Solid yan. Madalang meron yan eh.
Kaya nga eh.
Meron yan.
Yan si Boss Dante nakakuha din eh. Yan, dalawang pares kinuha ko.
Gusto ko yung kakaiba.
O, para tayo lang meron, no?
O malamang.
Ito mga boss, oh, Barbu. Dalawang pares kinuha ko. Kaya lang hindi ko na sasabihin kung magkano binigay sa akin ni Boss Marvin. Secret na lang daw. Ito yung itim mabait. Yung bulik medyo matapang, nanunuka. Nangingitlog na daw to eh. Yan, mamaya uwi natin yan. Ito yung bulik, maganda kulay. Boss Marvin, maraming salamat ah.
Salamat, salamat po.
May binibentang asil si tatay. Tay, magkano? one five. Ito pa yung isa oh. Ah, ito yung babae. one five din ang isa.
two five.
Pagka dalawa, two five. Sige po tayo, salamat po. Dahil manok. Okay mga boss, dito naman tayo sa pwesto ni Boss Dante. Good morning.
Good morning po.
May mga pandiinan ba tayo dyan, boss?
Simulan natin sa manok. Na tayo lang halos meron.
Sige, pakita natin. Anong tawag dyan, boss?
Kampay.
Kampay. Ganda oh. Ikaw lang talaga meron yan. I-out mo din yan, o hindi?
Hindi, babreed natin.
Bablog lang. Ito yung nakuha niya kay Boss Marvin.
fifteen K.
fifteen K kuha niya sa tatlo. Kampay. Anong bansa galing yan?
Euro yata, euro.
Euro. Panalo, no? Si Boss Dante lang meron yan. Eh mga ibon, boss. Puro ano ata, mga hago, no?
Ibon. Oh, marami tayo agromo.
Hagoromo, marami siya.
Mga Lutino Hago, Rainbow Hago. Lahat ng mutation, meron na tayo.
Sa pinakamura muna tayo, boss.
Sa pinakamurang hago, two thousand eight.
Asan yun?
Mga blue.
Sa mga blue.
Oo.
Sa Lutino, magkano?
Lutino, fifteen thousand pataas.
Ito? fifteen K pala to? Mahal pala ang ano.
Ito, split Lutino, ten thousand.
Ang isa.
Isa.
Isang piraso lang yun, ha? Hindi isang pares.
Mga rainbow natin, ganun din. ten K up.
Pares na to.
Pares.
ten K dito. Ang gaganda ng Hagoromo mo, ah.
Meron tayong mga hundred.
Ito, kakatil, handfeed.
hundred natin, nagre-range ng eight hundred pataas.
Depende sa kulay.
Depende sa kulay.
eight hundred ang pinakamura.
Ano pala? Ah, shoutout kay Rhea ng Arangke. Pinakyaw yung fifty pieces natin na Alb. Basyo.
Pinakyaw. Ano pangalan?
Rhea Cattery.
Taga-Arangke.
Pepeso sa Arangke yan.
Ayan, Pinakyaw.
Boss.
Ah, sa'yo rin pala to.
Sa akin lahat yan.
Daming ibon ni Boss Dante.
Pa, parakit natin one seventy.
one seventy sa wholesale ah.
Wholesale. Kakatail natin six hundred pataas.
Ang isa.
Isa.
Mura.
Oo, wholesale yan ha.
Albino pa oh. Sa Lutino.
Budget natin one thousand isa.
Sa Baji. one K. Isang piraso lang ah.
Oo.
Ayan, mga baji to. Ang daming Hagoromo ni Boss Dante. Ito, lahat to.
Yun, ah, uh, gold dyan, tatlong libo.
Pares na.
Isang pares.
Gold yan, three K. Tira.
Sa ngayon, yun lang. Ah, uh, bala ito yung presyo natin. Ito mahabang presyo rito sa Malabon.
Sabado at Linggo ka nandito.
Ah, Saturday, nandito ako. Sunday, grotto ako. Kasi may mga pusa at saka aso tayo.
Friday, syempre, Bocaue.
Wow, eh, hindi mawala yan. Open for cattery, aviary, kennel. May farm tayo.
Number mo, boss.
zero nine zero five, zero seven six, four nine seven seven.
Malolos, Bulacan, no?
Malolos, Bulacan.
Thank you, boss. Thank you.
Tsaka, kennel ko sa Pulilan.
Yun.
Thank you po.
Thank you, thank you. Magkano to?
Lahat na po benta, boss.
Lahatan? Magkano?
One, two po. May bawas pa.
one two.
Lahat kasama na kulungan, boss.
Kasama na tong kulungan. Apat na piraso.
Apat na piraso po yan lahat.
one two.
May bawas pa po.
Eh, bawas pa daw.
Kasama na po kulungan niya, sir.
Dime, kanina pa kita hinahanap. Nandito ka lang pala.
Kita rin tayo, Boss Cadiente.
Ba't nandito ka? Nag-isa ka.
Eh, solo natin dito eh.
Ayaw mo na may katabi.
Di, may, pwede naman, basta mabait.
Pwede naman. <laughs> Basta mabait.
Basta mabait.
O ano to?
And meron ako dito, Boss Cadiente, ito nahin natin. Chihuahua.
Chihuahua.
Oh, kaso semi-apple head lang siya. Opo, four months old, babae po.
Semi-apple head. Ayan oh.
Ayan, four months old po yan. May bakuna po to, isa, tas tatlong deworm na.
Aalagaan na lang, Dime.
Opo, alagaan na lang po yan.
Ang tanong, magkano?
five K po yan, four K na lang. Para mabilisan lang, basta subscriber po kayo ni Kuya Cadiente.
Iba talaga si Dime. four K na lang daw sa Chihuahua.
Po. Meron po tayo ditong Shih Tzu. Ayan, male po, choco liver. Ayan, solid choco liver po to, sir. Ah, ito po, five five. Ayan, may mga bawas pa po kahit wala kayong kasalanan.
five five. May mga bawas pa naman. Tsaka maganda kulay niya.
Opo.
Ayan oh.
Panalo.
Ito po, meron din po tayo dito ang ano. Ito po liver line, di niya nakakuha yung ano niya, yung choco liver nose niya.
Oo nga eh.
Ayan, pero liver line po siya, sir. Ayan, pangong-pango.
Lalaki rin yan.
Ito po, babae.
Magkano naman yan?
Ayan, five five din po ito, sir.
Iisa lang presyo nila.
Opo.
Pati itong itim, five five.
Opo, ito po, ito po yun. Ayan, babae rin po.
Liver line naman, no?
Opo, liver line.
Babae rin to.
Sir, may mga bakuna na po to, tag-iisa, tapos may mga tagtatatlong doon. Tatlong buwan na po sila lahat, sir. So, ayan.
Matibay na, no?
Matibay na po, sir. Ayan, sir, pakicontact na lang po ako sa number ko, zero nine one six, seven three six, zero six one five. Yan, pwede po tayong C O D, basta around Metro Manila lang po. Ayan, pwede rin po tayong meet up. Ayan.
Taga-Tondo ka lang, di ba?
Opo, Tondo po, Pacheco. Ayan, opo, meron din po tayo dito sa Navotas, Bangkulas.
Pacheco.
O ayan, maraming maraming salamat po palagi kay Kuya Cadiente. Ayan, nag-iisa, walang iba, alam nyo na.
Yun. Di ba talaga si Dime? Thank you, thank you.
Thank you po, sir.
Etong, <laughs> etong si Batman, magkano? five hundred. Ayun, dahil laruan ah. Magkano to?
three fifty.
three fifty.
Original yan.
Ano tatak nito?
Ano? Philippines.
Mga laruan, no? Bootleg. Ito. Japan to. Boss, magkakano sa ibon natin?
Ibon, Pulsielo Opa yan eh.
Bullcielo. Bullcielo Opa. Magkano?
one K, sige.
one K?
Ah, hanggang one five lang ako, pare.
one five ang pares. Dito tayo kay Boss Aldi. Good morning.
Morning, boss.
Anong pusa to?
Persian, boss.
Persian. Lalaki yan?
Lalaki, isang taon, dalawang buwan.
Isang taon na.
Proven na yan, boss, proven. May nagkaanak na yan.
Magkano yan?
five K na lang.
five K na lang.
Lalaki yan. Tapos meron tayo isang available dito. Lalaki rin.
Dito sa tatlo, isa na lang available.
Isa na lang available dyan, boss. four months.
Sold na yung dalawa eh. Persian din to.
Persian din. Ito, ito, four months.
Babae, lalaki yan?
Lalaki rin.
Lalaki rin. Ilang months?
four months.
four months.
Lalaki.
four five, no?
Big bone. four months pa lang yan, pero makapal na balahibo na.
four. four five na lang, tama.
four five na lang.
Ayan. Yung dalawa sold na.
Yung dalawa, sir.
Ayan mga boss, baka kursunada nyo.
Kontakin na lang sa number na zero nine four nine, eight five four, two four six seven.
Taga Tondo lang, no? Okay, thank you, thank you.
Rodman, good morning.
Ay kuya, Idol, good morning po kay Idol.
Ano dala mo ngayon?
Ito, meron tayong mixed breed na Shih Tzu Chihuahua.
Shih Tzu Chihuahua.
Opo, ito.
Chocolate no?
Opo, ito, bigay ko na lang to ng ano, dalawa three five.
Dalawa three five.
Oh, dalawa three five na. Sa mga dalawa three five.
Parehong lalaki yan ha.
Babae, lalaki po.
Ah, isang babae, isang lalaki.
Ay, hindi. Oh, tama, tama. Sa babae, sa lalaki.
three five dalawa.
Oh, dalawa.
Eh paano pagka isa lang?
Small breed lang. Sige, bigay natin dalawang libo.
Pagka isa.
Opo, okay, one five. Pwede naman, idol. Walang problema.
Eto,
Kasi ito, pabenta lang to ng tropa eh.
pabenta lang.
four months, babae. Ito, benta ko lang to four five.
four five Shih Tzu.
Shih Tzu po, four months. Babae pa. four five na lang to, kuya idol.
Babae.
Ito lang.
Contact number mo.
Contact number ko, zero nine zero five, eight four four, six seven zero nine. Doon matmat yung messenger ko, idol. Yun lang po.
Thank you.
Maraming maraming salamat kay Idol Peter.
Anong manok yung hawak mo?
O A G, boss.
Ano?
O A G.
O A G. Lahat yan. Isang lahi lang.
Hindi, boss. Ito iba to. Ngayon, eh, ano to eh.
Etong tatlo lang.
Hindi. Ito ano to eh.
Iba rin yan.
Topi. Topi yung, lan, yung nanay nito, Topi.
Topi.
Ito, nakalimutan ko yung ano eh. May
Pero ang ganda. Ito maliit lang talaga to.
maliit lang yan, boss. Ang binti niya, alam mo, chabo.
Ang liit niya oh. Hindi na to lalaki.
Hindi na, boss. Ayan na talaga siya.
Isang pares mo binibenta. Magkano?
one K, boss, may bawas.
one K. May mga boss, mura to ah. one K. Para siyang polish no?
Parang polish, sir. Pero hindi siya yung actual polish.
Oo. Ayan mga boss, baka kursunada nyo. Ito yung babae no?
Babae, boss.
one K lang, isang pares. Kaya ang hawak mo. Magkano yan?
May ano, ito may lahi polish.
Ito ang may line polish.
three fifty lang, boss.
three fifty lang. Tapos yung babae,
Hindi, ano yun? Henny.
Henny. Maganda katawan no?
Sakto lang sa edad.
Magkano yan?
four hundred, boss.
four hundred. Henny. Ilang buwan na ba yan?
Mga sa ano lang to, boss, four months. Going five months.
Kaya sa mga gusto bumili, paano kanila makakontak?
Number na lang.
Sige, banggitin mo.
zero nine nine three, two seven zero, zero one one three.
Taga dito ka lang ng Malabon.
Sa boss.
Tanza, Navotas. Thank you, boss.
Tatlong libo isa.
Tatlong libo isa. Shih Tzu. Puro lalaki yan. Puro lalaki.
Pagkapakiawan mo lahat na, bibigay ko na lang two five.
Pagkalahatan, two five. Bali, papatak. Yung apat na yan, sampung libo. Napakamura oh. Shih Tzu. Pero pagka isa-isa, three K.
Oo.
Puro lalaki. Kaya may contact number po ba kayo? Baka may mga gusto bumili.
Zero nine, oh, zero nine six three, nine zero four, four zero two five.
Taga saan po kayo?
Tiga na botas ako.
Taga Navotas si Kuya. Ayan mga boss, murang-mura to. Kontakin nyo na lang si Kuya kung kursunada nyo. Maraming salamat po ah.
Oh, sige, sige.
Pure breed yan. Ah, Shih Tzu.
Eh, kinukuha sa akin eight mil.
Ah, eight mil.
Sinalubong ko ng nine.
Ayaw pa rin.
Sabi ko, sige kung mo nine, eh eight. Eh, bibigay ko na eh, malis eh.
Ah, umalis lang.
dalawang libo, sige na lahat.
Hindi, baka mamaya hanapin ka rin nun.
Hindi, lahatan bibigay ko. dalawang libo isa, sige, uwi lang ako. Ay, kasi pag ako nagdala ng kalakal, pag ako nagdala, ayoko mag-uwi.
Oo.
Kasi inilabas ko na ng bahay eh. Meron pa ako doon sa bahay.
Ah, mga paanak niyan.
Mm, meron ako doon, tricolor, puti, tsokolate, itim. Marami ko ron. Ah,
May mga boss, oh, napakamura na ito.
hindi, bibigay na talaga to kasi gusto ko lang lahatan na.
Lahatan na. Saka dinala mo na eh, para hindi mo na iuwi, no?
Ayoko, ayoko, kahit na anong kalakal na nilabas ko rito, kahit ibon, nagdadala ako.
Ah, may ibon ka rin.
Si Balot niya nakakuha ng ibon ko, kakatay.
Ano pangalan niya, kuya?
Rene.
Rene. Lagi ka rin pala dito sa Hulong Duhat, no?
Pag hindi kasi ako nag-ano, pag ako naglabas ng kalakal, ayoko, ayoko ibabalik.
Hindi ka buy and sell.
Hindi.
Mga ano mo to, paanak mo.
Paano ko yan? Eh, tawad sa akin, eight mil eh.
Eh. Kunin mo na. Mar
Magkano ya?
eight mil ang tawad eh.
Ocho mil.
Oo, dalawang libo.
Lahatan. Ayaw mo pa.
Sabi ko dose, eight, eight. Eh, pinag-isipan ko, maganda yan, oh.
Puro itim eh, puro itim.
Eh, siyempre, eh, di ba, alaga ako eh. Alam mo mag-anak ng iba yan.
Di, kasi di, di, pero kung batik-batik yan, makakuha agad yan. Kung di bili ng mga ganitong kulay.
Ito yung menon. Hindi, mura lang naman.
Ayaw ng mga ano. Hindi, kahit puti, nakakakuha kami ito.
Okay mga boss, dito tayo kay Boss M J. Good morning.
Morning, morning, morning.
Sa mga naghahanap ng hand feed, marami siya oh.
Anti.
Dito muna tayo. Parakit to, no?
Parakit.
Magkano isa?
Ah, dos na lang yan, two hundred.
Dalawang daan parakit. Pakita ko lang ha.
Sige, sir.
Ito medyo malaki na oh. two hundred. Alps one meron.
Wala akong Alps one ngayon. Kanina nakuha na.
Nakuha na.
Limang piraso lang.
Puro iring na to, no?
Panay iring na, opaline. Ito halo-halo na to, two fifty na lang to.
Dito two fifty.
May opaline, Crimino.
Halo-halo na to.
Oo, may Disino rin dyan. Isa.
May disino pa. Ayan, pili na lang kayo. Eh dito,
Dito naman, three fifty.
Green Opa, three fifty.
Opa. Tapos may nag-iisa tayo. Sorry.
Ganda, no? Ito rin three fifty.
three fifty. Par blue meron dyan. Isa.
Bar Blue tsaka Lutino.
Lutino.
Ito rin three fifty.
two fifty na lang din yan, two fifty.
Dito two fifty ang isa. Ito naman mga to.
Sa mga nagtitricks naman natin na ibon, one thousand up yung price natin.
Ay, one K ang pinakamura.
one K pinakamura. Ayan, mga may naglalaro na yan. Ito yung mga laruan nila.
Ah, marunong na.
Mm.
May mga alam ng tricks. Boss, pwede ba tayo mag-sample lang?
Sige, testing natin. Mga wala akong dalang ano.
Pakita lang natin.
Sige.
Mahirap din magturo eh, no?
Come.
Ayan.
Come. Ay, lumabas.
Alam niya, walang laman eh. <laughs> Ayan.
Ay, ay.
Ayun mga boss, oh.
Tunnel, tunnel. Spin.
Marunong na, no?
Tunnel, tunnel.
Galing, magaling. Bali ito one K.
one K.
Etong dilaw,
one two na lang yan, dilaw.
sa dilaw one two.
Oh, one two.
Ito rin, marunong na to mga to.
Lahat.
Lahat.
Lahat sila.
Ito one two na to.
one K na lang.
one K na lang isa.
Ganyan talaga pag uh, medyo ma- madumi.
Dumi. Formula kasi.
Formula.
Yan mga boss, baka kursunada nyo, no? May binibenta rin siyang syringe. Pagka nakabili kayo ng hand feed, kumpleto na.
Sa syringe naman natin is one hundred. Itong makuha natin one fifty, yung two fifty milligram.
Formula.
At two fifty grams pala, two fifty grams.
Sakto, pagkabili nyo, bumili na rin kayo ng syringe tsaka formula, no?
ten, ten milliliters yung syringe natin.
Boss, paano ka nila makakontakt?
Ah, uh, meron tayong Facebook account, M J E H M J H Y. Yung contact number naman natin is zero nine nine two five six one two three four four.
Taga saan ka pala?
Las Piñas.
Las Piñas ka ba? Layo ah.
Oh, sir.
Saan doon?
Sa bayan mismo. C A A.
Ah, malapit sa Gatchalian.
Yan.
Dati taga ron ako, Gatchalian. Sige, Boss M J, salamat.
Thank you, thank you.
Eh si Madam may dalang tuta, oh. Madam, good morning.
Ay, good morning, sir.
Anong breed yan dala mo?
Eto, sir, babae to. Ah, pomer, ah, ano, chow chow. Ah, Japanese Spitz. two five to, sir, two five.
two five babae. May bawas pa ba yan?
Negotiable, slightly lang, sir, slightly negotiable.
Yun.
Ito naman, affordable to.
Itong isa naman,
Pomeranian Japanese Spitz, lalaki. one five, slightly neg- negotiable din, sir.
one five mga boss. Pero mas maganda to. Tayo na yung tenga, oh. Pwede ba mahingi yung contact number mo? Baka may mga gustong bumili.
Opo, ako po si Shant Mijares, zero nine nine five, six one three five three seven four. May Facebook din po ako, Sean Kane Mijares. Salamat, sir, ah.
Thank you rin, thank you. Ito na yung manok na nabili ko kay Boss Marvin. May lagayan, no? Boss Marvin, maraming salamat ulit, ha.
Thank you ah, sir.
Thank you, thank you. Iba ka talaga.
Maraming salamat po.
Ayan, oh. Tapos, andito yung itim. May lagayan pa. Kaya lang nakabike ako eh. Pero kaya naman yan.
So ayun mga boss, nakapasyal na naman tayo dito sa Hulong Duhat. Nakakita na natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta. Ayan, may bago na naman tayong alaga. Barbu, dalawang pares. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Nahirapan ako nito. Ngayon pa ako nagbike, no? Pero kaya yan. Sanay naman ako dyan. Lapit lang naman ako eh.